Hello mga idol, mayong hapon mga idol ug maayong gabi na jud mga idol. Karon adlaw adlaw sa Domingo idol. Inaani gyud atong panahon mga idol, atong kahimtang sila tag standby dani. Wa gyud tay mahimo ni sa atong isambayanan. Ag init na na atong sampo din ning kora mga idol. Wa jud idol. Pero idol piktos ka mga idol. Tanaw ba among lugar idol oh. No. No. Inayang panahon karon, grabe kasagbot idol dahil malakas yung ano hangin ng bagyo ngayon mga idol. Kaya dito lang tayo naka ano, yung panahon no, tignan nyo madilim, makulimlim, yung medyo madilim yung mga panahon mga idol. Kaya ito, tambay-tambay na tayo dito. Nag, nagpapaabot kung may magbigay ng ano, ayuda. Dito kasi idol ang panahon ngayon, napaka ano kasi, napaka ano, iba talaga yung panahon ngayon idol. Iwan ko bakit ganito yung panahon mga idol. Nakaka-amazing talaga yung panahon natin idol dito sa ano, sa lugar natin mga idol. Hirap pa ng ano, hirap pa kumita dito. Tapos ito pang panahon ngayon, napaka ano, iba ng iba uh, yung ano ng ihip ng hangin. Kaya idol, sana po matulungan niyo po ako na makamit ko yung four thousand watts hour. Para naman po mag ano na ako, makakonsentrate ako sa pagbablog ko sa YouTube channel ko mga idol. Kasi nahihirapan talaga ako dito eh. Sana po mayroong mag tumulong sa akin na umangat yung ano ko, yung four thousand watts hour ko. Mga idol, kayo lang yung maka, ano, makatulong sa akin. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Ito lang po yung video ko, short. Bye bye idol.